Magandang umaga po mga kaparmin. Medyo madilim po. Solar po yung ating gamit din sa kusina. Kape po muna tayo. Ngayon po ay 4:30 po ng umaga. Ganari po tayo araw-araw. Gawa ng tayo po yung magsasaing din sa kalan. Gawa ng may pasok po araw-araw mga bata ay kailangan din po natin maaga po. Ngayon, shout out po kay Otol Anthony. Nakalive po siya ngayon. Nagtitinor po ng kanyang mga ano po, tanim na talong. Ang dami na po nakukuha. Hindi po tayo magluluto sa uling, sa kalan. Tayo po ay lagi nagsasaing sa umaga ay si mami po ang nagluluto ng ulam. At mamaya po, yan, lumingas na po. Lagyan natin ng papel. At maya-maya po ay mamimitas po tayo ng rambutan po bago po maghatid sa mga bata. May order po uli kay Lola Linda, tsaka po yung talbos ng kamote. Kape muna po tayo. Tara po. Masarap po sa umaga magkape. Papaypayan lang po para rumikit. Kung sino po nakaka-relate sa ganaring pagluluto po. Maganda po yung luto sa ganitong kalan tsaka po sa kahoy. Masarap po ang lasa po ba. Tapos po ay nauusukan po ang bahay. Yun, ganun po, maganda rin po yun. Tayo nga po ay magagawa po ng lutuan din po ng ano, sa kahoy po. Ang dami pong sanga-sanga ng mga rambutan po diyan. Sa taas po. Para po ang luto sa kahoy. Maghuhugas lang po ng bigas. Are po. May lingas po itong ating kalan. Nakapaghugas na rin po tayo ng bigas. Salang na po.
Tayo naman po ay may gatong po sa silin. Eh, kaya lang po ay nagluluto pa rin po tayo dito sa kalan yung mga sinaing po. Kumbaga po doon sa gas po ay ano, pangmadalian po na lutuin. Ay pag po mga sinaing at labugin po ay din sa kalan po tayo nagluluto. Para po tumagal po yung gas ng gatong ng silin po. Yan, ang mahal din po naman ngayon ng gas po, yung gasol. Marami naman po ditong bao na inuuling po gawa ng sa pagkukupra po. Ayan po yung ating sinaing. Nakakulo na po. Yan, ang bilis po. Maya maya po yan ay okay na yan. In-inin na. Maya maya. Yan, lingas naman po ay. Uling na bao po. Ay, para din pong silin ari ang lingas. Yan, naliwanag na po. Ngayon po ay alas 5 na po ng umaga. Naliwaliwanag na po. Yan, dami pong bulaklak ng ating ampalaya oh. Tapos malalaki na po yung ibang bunga. Naliwaliwanag na po. Ito po yung ating ampalaya oh. Oh. Yan, laki na po agad. Ang dami pong bulaklak din eh. Sa tabing bahay. Yan oh. Ang dami po palang buko pati. Ayan po, oh, may pasunod tayo. Yan oh. Lalagyan pa po pala natin dito ng balag po. Yan po, sobrang na po sa balag oh. Naawas na po din eh. Ay wala po aring balag na side na ari. Maglalagay po tayo. Nalawit na po kayo. Din eh. Yan. Buko po oh, yan oh. Nakakatuwa po kapag ka may tanim sa ganitong kalapit ng bahay po. Kumbaga po ay pagbukas po ng pinto, tanaw agad na ano, may mga bunga. Yan oh. Nakakawala po ba ng pagod kapag ka may tanim kang ganito? Para po ang haba oh, yan. Mga ilang araw po may pang-ulam na tayo uli din eh. Tabing bahay lang po ari. May bulaklak po pala din eh. Oh. Ah, may buko na po uli yun. Oh.
Parami na po pala uli ang bunga niyan. Are po yung ating ano, kalabasa oh. Nilagyan nga po natin ng isang araw ng ano, pataba oh, yan oh. Lalo pong gumanda. Are po yung upo oh. Kalabasa po. Yan. Ang ganda po. Oh. Yan. Dito na po tayo sa ating taniman po, sa rambutanan. Ayun po yung ating ano, hagdan po yun po. Oh. Diyan po tayo mangunguha. Ay bibisitahin po muna natin yung ating punla po. Ito po yung ating pichay po. Oh. Yan oh. Sibol na po. Yan. Berde na po yung iba oh. Ayan po oh. Para po yung ating mustasa oh. Sibol na din po ito oh. Yan oh. Maganda po. Ayos po. Tayo po mangunguha naman ng rambutan po. At ngayong umaga po ay maaga po tayong mag-harvest po ng ating pa-order po yung itong ano po, yung rambutan po, tapos yung talbos po ng kamote ay order po ito kagabi po sa atin, kaya maaga po tayo dito sa ating rambutanan. Yung talbos po naman ng kamote ay nandun lang po yun sa taas po. Ayan po ang ating kukunin, oh, yan. Mga hinog na po. Yan. Manguha na po tayo. Abot na po natin na rin. Yan, laking bagay po kapag may hagdan po. Mabilis pong manguha. Yan, yan. Are po, oh, ah, fresh na fresh po. Mahamog-hamog pa po, are. Oh.
Sariwa-sariwa po. Malayo po. Ating ililipat ng hagdan. Ah, ang ganda po na rin oh. Dami. Oh. Dito naman po tayo sa may tabi ng taniman po natin. May hinog na rin pong rambutan ari oh. Oh. Bah, mataas. Ayan po oh. Yan oh. Ari po, kain po. Ari na po yung ating nakuha na rambutan. Ating hihimayin po muna.
Yan o. Maganda rin po oh. Ara po pala yung dulo po ng ating taniman po ng mustasa at pechay po. Ay ito po ay ating tataniman po naman ng buto ng sitaw po ito hanggang din eh. Dito sa dulo. Open pa naman po ito. Kaya buto po naman ng sitaw po dito. Gagrass cutterin ko lang po ari. Para po may dagdag tanim po ulit tayo dito. Tanim lang tanim lang po tayo kahit anong gulay po. Para po laging may blessing po tayo. Salamat po sa blessing. Yan, ari po. Oh. Pulang-pula na po ay oh. Yan. Hinog na hinog na po. Hinog na hinog na po. Oh. Ito po. Yan, pulang-pula na po. Yan, kain po. Oh. Yan, ang sarap po nito. Yan, tamis po nito. Aba. Makunat yun ah. Yan po. Oh. Ara na po yung atin ako sa isang puno uli oh. Yan, gaganda po din eh. Oh. Mapupula po. Tiyagaan nga lang pong manguha ngayon at medyo madalang na. Pero yung lalaki po oh.
Tayo naman po yung mangunguha ng talbos ng kamote. Para po order din sa atin. Tayo po mamimitas na. Ara po, yung ating pa-order sa baba.
Ano?
Talbos po ng kamote, tapos yung rambutan po natin. Yan. Tayo po ay maghahatid na ng mga bata. Tayo po ay mahatid na uli. Araw-araw po tayo ka na rin. Utoy, mag-aaral tayo mabuti ha. Yan, dito na po tayo sa sentro. Order bar ni Lola Linda. Utoy. <laughs> Yan o. Ayos na po. Tayo po ay mahatid na. Dini, ayos na.